Bay ngayong araw.
Ere nga, tinitignan ko yung mga aquarium.
Biglang dumating si Kuya Dugs. Ba, meron daw ako ditong delivery. Nagulat nga ako, hindi ko nga alam kung ano to. Ay, buti na nga lang at bayad na. Ay ere, may pangalan pang Boy Ubo. Iniisip ko nga kung anong laman nito. Eh, ano pang gagawin, buksi na. Hindi ko talaga matandaan kung anong laman nito. Nya mo pagkakabalot, parang ayaw pa buksan. Hanggang ngayon, iniisip ko talaga kung anong laman nito. Eh, sa dami ba naman nagbibigay sa akin? Pero ang hula ko dito, isda na naman to. Eh, nung mga sumunod na araw nga, sunod-sunod yung nagbibigay. Eh, hindi na ako magtataka kung laman nito isda. Ay ere, malapit na. Malalaman ko na kung ano laman nito. Bay ayun, hindi nga ako nagkamali. Bay ere, beta yung laman. Bigla ko na nga naalala kung kinino galing to. Bay shoutout sa'yo, Mosing RK Beta. Ay, sa mga may hilig dyan sa beta, silipin nyo na lang yung TikTok account niya. Bay buti na nga lang, naitago pa ditong mga coke. Bay dito ko na ilalagay yung mga beta. Lilinisin ko muna at baka magka-UTI yung beta. Ay lumalangoy sa soft drink. Ay ho siya, linisi. Diyos ko po, Rude. Bay sa totoo lang, nahihiya na ako sa mga nagbibigay. Iwan niya mo pa welcome back nyo ba? Puro bigay na kayo ng isda. Kanya mo binigyan na, nagre-reklamo pa. Siya, after linisan, lagyan na ng tubig. Ay baka malula yung beta, kanina pa sa plastic. Ho siya, bilis siya paglalagay ng tubig. Bay hindi ko na nga ginupit yan yung plastic bottle. Bay ganun din naman yun eh. Hindi naman masela ng beta. Kahit saan mo ilagay yan, pwede. Eh, pwede mo nga ilagay sa tansan yan eh, basta may tubig lang eh. Ay hanga nga ako sa isdang to, walang yan ng tibay. Iwan niya mo, talo pa nito hito. Ay kahit walang aerator oxygen, bay buhay ito. Ere na nga yung binigay niya sa akin, isang super red, isang super black. Bigla ko nga naalala yung una kong isda. Bay bago pa ako mag flower horn, nagbebeta na ako. Bawan niya mo beta ko dati, mahigit 50. Kung hindi ko nga nakilala yung flower horn, baka kidami ko na rin beta. Wala na in love ako sa flower horn eh. O siya, bumalik ulit ako dito sa grow out tanks ko. Bay wanya mo, napapansin ko dito yung mga fry. Bay parang mga nangihina na. Ayaw magsilangoy. Walang iya ba naman, wala ba naman oxygen. Kaya ngayong araw, set upan natin to ngayon. Kaya tara, samahan niyo ako dito. Aalis tayo ngayon para bumili ng mga gamit. May nakakahiya sa flower horn ko, hindi makahinga. Ere na nga ang jeep. May doon tayo bibili sa bayan. Kaya babiyahe muna tayo. Doon kasi sa bayan, kompleto na lahat. Bago tayo pumunta doon, may dadaanan muna tayo dito sa Jollibee. May sasamahan daw niya ako bumili ng gamit sa isda. Ere na, si Boy ka ba? Kumain na sa Jollibee, hindi na ako inintay. May sabi ko, tara na. Nya, kidamot mo, di mo man ako tinirhan ng french fries. At nandito na nga kami sa may Pettis and Pet Shop. Dito nga pala ako bibili ng mga gagamitin ko. Ewan niya mo, pagpasok ko dito, kay ganda nung isda. May para akong bata, bigla ako na starstruck. May ikot ang puwit ko sa dami. Kay dami ba naman kikukulay na isda? Eh kaso, hindi naman pwede sa akin yan. Ipapakain ko lang yan sa flower horn. Bay dini nga, nakita ko isang member ng Ninja Turtles. Bay si Master Oogway pala yan, oh. Yung sa Kung Fu Panda. Eh kaso, walang stick. Ere pa yung sa baba, kay Dain Danyos. Bay ikot na mata ko sa dami ng isda dito. Ay nagpipigil nga akong bumili dahil hindi naman yan yung bibilhin ko. Ay masisira budget ko pag bumili ako ng isda dyan. Bay ngayon, tingin-tingin ka muna. Ito talaga yung bibilhin natin dito. Yung mga kailangan natin sa setup sa aquarium. Bay ere nga dito, kompleto na lahat. Bibili sana ako ng ilaw. Kaso nga, hindi ko pa kailangan yan ngayon. Bay sa susunod na yan, pag maganda na setup natin. Ere na nga yung mga kailangan ko, kay dami. At bumili na rin ako dito ng 20 meters Bay, pinasobrahan ko na nga lahat.
Na hose.
Baka mamaya kulangin. Ikihirap yung kulang tas babalik pa sa bayan. Bay, kilayo. Ere na nga, nagkabayaran na. Bay, maraming salamat pala sa'yo, Mosi, sa discount na binigay mo sa akin. Bay, pag uwi ko, antimano, sinet-up ko na. Bay, nagmamadali nga ako dito. Baka ako'y gabihin. Bay, buti na nga lang, tanda ko pa kung paano mag-setup ng mga ganito. Bay, yung plano ko nga nung una, ipapagawa ko na lang sa marunong. Kaso naisip ko, wala akong pang-upa. Eh, kaya sinubukan ko na, ako na lang. Total, mukhang madali naman to dahil nagawa ko na to nung una. Kung hindi ko susubukan, paano ko malalaman? Paano pa ako tatawagin fish keeper niya kung simpleng ganito, hindi ko pa alam. Eh, ere na nga, alam ko na kung paano gawin. Ay, apaka-basic lang pala nito. Diyos ko po, Boy Ubo. Ay, ere, so proud ako sa sarili ko. Successful yung ginawa ko dito. Ay, lahat ng tanks meron ng oxygen. Ay, wanya mo, kay galing ko na, kay husay ko ba. Ay ho, palakpaki ang sarili. Ay, sa wakas, natapos din. Siya, happy fish keeping, babaye.